Si Krai ang pinuno ng pinakamalakas na angkan sa mundo, ang Nagdalamhati na Kaluluwa, at siya ay malawak na iginagalang para sa kanyang karunungan at kapangyarihan, ngunit sa katotohanan, siya ay isang ganap na mahina, at nais lamang na makahanap ng isang paraan upang huminto sa kanyang trabaho. Nakita namin si Krai na nakatayo sa linya sa isang Treasure Hunter clan meeting, at mukhang ayaw niya talaga dito, pero wala siyang choice. Ang mga treasure hunter sa mundong ito ay karaniwang mga celebrity dahil ginalugad nila ang mga treasure vault sa buong mundo at nanganganib ang mga ito laban sa mga multo. Lahat ay walang health insurance. Ito ay isang mapanganib na trabaho, ngunit ang pangako ng katanyagan at kayamanan ay nag-uudyok sa dose-dosenang mga tao na maging treasure hunters bawat taon, at sa layuning iyon, sila ay madalas na sumali sa isang clan tulad ng First Steps, na malawak na kilala sa kabisera bilang isa sa pinakamahusay kailanman, umiral. Binubuo ito ng isang koleksyon ng mga partido na nagsasama-sama upang tumulong sa isa't isa, at ang dahilan kung bakit napakaraming tao dito upang sumali ay dahil maliban kung ang iyong pangalan ay Jinwoo, may limitasyon sa kung gaano kalayo ang maaari mong makuha bilang isang solo hunter. Sinisikap ni Krai na tapusin ito nang hindi napapansin ang kanyang sarili, ngunit sa kawalan, nagsimulang magsalita ang babae sa likod niya at nagtanong kung narito siya para sumali sa isang party. Sinusubukan ni Krai na gamitin ang lumang taktika na hindi siya papansinin hanggang sa makalayo siya, ngunit bago niya ito namalayan, naglakad na ito sa harapan niya at nagpapakilala na. Ang kanyang pangalan ay Ruta at siya ay isang level three na mangangaso, kaya iniabot niya ang isang kamay kay Krai, ngunit tumanggi itong makipagkamay sa kanya, bagamat ibinigay niya ang kanyang pangalan. Nadismaya si Ruta na hindi nakipagkamay si Krai sa kanya, ngunit nalampasan niya ito at nagsimulang magsalita patungkol sa kanyang sarili. Siya ay nag-iisa sa pangangaso hanggang ngayon, ngunit nakatagpo siya ng isang vault na tinatawag na White Wolf Den, at hindi niya ito kinaya ng mag-isa, kaya gusto niyang sumama sa isang party. Sa sandaling iyon, tumalikod ang lalaki sa kanilang harapan at sinabi kay Ruta na dapat niyang subukang sumakay sa mga vault na kasing delikado ng White Wolf Den, habang siya ay nasa level three pa lang. He smirks and calls her an inexperienced amateur because even if she's level three, basically beginner pa rin siya kumpara sa ibang professional hunters out there. Habang lalong umiinit ang pagtatalo, talagang nagalit si Ruta at talagang hiniling ni Krai na manatili siya sa bahay para hindi siya nasangkot sa kanila. Inilabas ni Ruta ang kanyang mga kutsilyo at akmang sasalakayin ang lalaki, ngunit bago siya gumawa ng anuman, isang gwardya ang lumapit at ipinaalala kay Ruta na hindi ito ang mga kalye ng London, kaya kung ipagpapatuloy niya ito, siya ay pagbabawalan mula sa club meeting. Napagtanto niyang nawala ang galit niya saglit, kaya inalis niya ang kanyang mga kutsilyo at humingi ng paumanhin para sa pagsabog, habang sinusubukan ni Krai na kumilos na parang wala siya rito. Maya-maya pa, pumasok si Krai sa club meeting at kasama pa rin niya si Ruta dahil siya lang ang kilala niya rito.
Siya ay namangha sa lahat ng makapangyarihang mangangaso dito at sa totoo lang ay medyo nabigla siya dahil hindi pa siya nakakapunta sa isang lugar na tulad nito. Tinanong niya si Krai kung nakapunta na ba siya rito noon, kaya sinabi niya sa kanya na ito ang ikalimang beses niya rito at naisip ni Ruta na kailangan niyang magsipsip sa pagiging mangangaso kung kailangan niyang patuloy na bumalik sa recruit sa pulong. Sa mga mangangaso, talento ang lahat, kaya kahit isang random na walang sinuman ang maaaring gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili at umakyat sa mga ranggo. Napansin ni Ruta ang isang party na nakasuot ng marangya na kasuotan sa kabilang panig ng silid, kaya tinanong niya si Krai tungkol dito at ipinaalam niya sa kanya na ang party ay tinatawag na Ark Brave, at sa lahat ng mga party na nagre-recruit ngayon, hindi maikakailang sila ang pinakamalakas. Bilang isang grupo, minsan ay nagawa nilang kumpletuhin ang isang level seven vault na may six na miyembro lang, kaya malawak silang iginagalang. At kung mascout ka ng kanilang pinuno, si Ark Roden, medyo garantisado kang magkaroon ng magandang karera sa Hunter, bagamat siya ay medyo mapili sa kanyang pamantayan sa pagpili. Naiintriga si Ruta na matuto pa, kaya nagtanong siya tungkol sa bakanteng mesa sa sulok ng silid, ngunit bago pa makapagsabi si Krai ng anuman, lumapit ang lalaki na kanina at sinabi sa kanya na ipapaliwanag niya ang lahat. Hindi talaga gusto ni Ruta ang kanyang tulong pagkatapos ng pagtatalo nila sa labas, ngunit nagpatuloy pa rin si Greg sa pagpapaliwanag at sinabi sa kanya na ang mesa ay kabilang sa partidong nagtatag ng angkan na ito, ang mga Griever. Ang party ay isang grupo ng mga mahuhusay na kabataan na dumating sa kabisera ilang taon na ang nakalipas at gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili bilang Grieving Souls, ngunit ang hindi alam ng iba ay ang maalamat na party ay binubuo ng mga kaibigan ni Krai noong bata pa. Tila, may mga chismis na lumulutang na ang Grieving Soul Party ay magre-recruit ngayon, ngunit dahil walang laman ang kanilang pwesto, ipinapalagay ni Greg na mali ang mga chismis. Noon lang, napansin ng isang batang pumunta dito na umaasang mag-apply sa Grieving Souls Party na wala pa sila, kaya nagalit siya dahil naniniwala siyang siya ang magiging pinakamalakas na mangangaso sa mundo balang araw, kaya ang tanging partido na nagkakahalaga ang pagsali ay ang Grieving Souls. Natutuwa si Greg sa bata, ngunit walang lakas ng loob si Ruta na magsabi ng anuman dahil mas mataas ang antas ng bata kaysa sa kanya. Sa sandaling iyon, isang batang babae na nagngangalang Tino ang humakbang at handang ikulong ang pulang buhok na bata sa pamamagitan ng karahasan dahil siya lamang ang karapat-dapat na sumali sa Grieving Souls Party. Sinusubukan ng kanyang kapareha na pakalmayan siya dahil hindi ito nagkakahalaga ng paggawa ng isang eksena, kahit na ang pulang buhok ay talagang nakakainis. Para sa isang segundo, mukhang hindi pa sila sapat na huminahon upang maiwasan ang isang away, ngunit pagkatapos ay sumama si Greg sa kanyang unang klase na pag-uudyok, at bigla na lang, ang buong silid ay sumusuporta sa laban. Naka-off na ang lahat ng guwantes, kaya magkaharap si Tino at ang bata. Masasabi ni Krai na magiging abala ang mga bagay sa lalong madaling panahon, at ayaw niyang makasama kapag nangyari iyon, kaya hiniling niya kay Ruta na sumama sa kanya sa labas. Nang magsisimula na ang laban, balak na ni Tino na patayin ang bata dahil sa ipinagyayabang, at tatawagan na lang niya si Sol mamaya para pangasiwaan ang mga kasong pagpatay.
O hindi bababa sa iyon ang plano hanggang sa naramdaman niya ang isang pamilyar na presensya sa malapit, at sa pangalawang pagkakataon na makita niya si Krai, nakalimutan niya ang lahat tungkol sa away at diretsyong naninangil para sa kanya. Natigilan si Krai sa biglaang pag-atake, kaya napaatras siya at kinakabahang lumingon si Tino, tinawag siyang master at tinanong kung nakita niyang nawala ang galit niya doon. Lumapit din si Ark at binati si Krai, dahil hinihintay niya ang kanyang pagdating. Hindi pa sana nila masisimulan ang clan meeting hanggang sa dumating si Krai dahil pareho siyang clan master at pinuno ng Greeting Souls. Lahat ng hindi pa nakakakilala sa kanya ay nabigla nang marinig ito dahil nangangahulugan iyon na dapat si Krai ang pinakamahalagang tao dito, gayunpaman. Lahat ng atensyon na nakukuha niya ay nasusuka siya kaya gusto na lang talaga niyang umuwi. Ilang taon na ang nakalilipas, nang unang dumating si Krai at ang kanyang mga kaibigan noong bata pa sa kabisera, nililinas nila ang lahat ng mga beginner vault sa record ng oras, ngunit may isang problema lang. Walang ideya si Krai sa kanyang ginagawa. Naligtas siya mula sa isang halimaw, at naisip ng kanyang mga kasamahan sa koponan na sinadya niyang ibaba ang kanyang bantay upang siya ay kumilos bilang pain, at sumama siya dito, ngunit siya ay ganap na malapit ng machump. Lahat sila ay nagbahagi ng parehong pangarap na maging pambihirang mangangaso, ngunit hindi katulad ng iba pang lima, si Krai ay napakakaraniwan. Alam niyang maya-maya ay magiging pabigat siya sa party at ayaw niyang magalit sa kanya ang mga kaibigan niya dahil sa kahinaan niya, kaya nagdesisyon siyang umalis ng mag-isa. Gayunpaman, nang sinubukan niyang huminto, sa paanuman ay nauwi sa pagkakatalaga sa kanya bilang pinuno ng partido. Iyon ay kung paano siya nakarating sa kanyang kasalukuyang posisyon bilang pinuno ng kanyang tunay na likas na matalino na mga kaibigan sa pagkabata, ngunit talagang nais niyang magretiro na lamang sa pagiging isang mangangaso. Hindi pa rin makapaniwala si Naruda at Greg na buong oras nilang kausap ang Clan Master, at habang nakaupo si Krai sa kanyang upuan, lumapit si Art at tinanong kung late na dumating si Krai dahil gusto niyang obserbahan ang karamihan bilang isa sa mga karaniwang tao. Tuldok. Itinanggi ito ni Krai at sinabing na overslept lang siya, ngunit hindi nakikinig si Ark at lubos na naniniwalang sinadya na dumating si Krai ng huli. Para sa ilang kadahilanan, kahit anong pilit ni Krai na ipaliwanag ang kanyang sarili, palaging hindi siya naiintindihan ng mga tao sa paraang nagpapaganda sa kanya kaysa sa tunay na siya. Hindi gusto ni Cain kung gaano kalapit si Art kay Krai, kaya gusto niyang paalisin ito sa clan, ngunit hindi iyon gagawin ni Krai. Si Tino ay isang level four na mangangaso na nagkataon na apprentice din ng isa sa mga kaibigan noong bata pa ni Case, si Liz, kaya madalas siyang nakikisama sa kanya. Tinanong ni Art si Krai kung mayroon siyang mabubuting kandidato para sa recruitment, ngunit sa totoo lang ay hindi na kailangang magdagdag ng anumang bagong miyembro sa clan sa ngayon. Bagamat dahil halos hindi na talaga nagre-recruit si Art ng mga bagong miyembro, sinamantala ni Krai ang pagkakataon at tinanong kung seryosong isa sa alang-alang ni Ark ang anumang mga rekomendasyong gagawin niya. Sinabi ni Ark na tatanggapin niya ang sinumang pipiliin ni Krai, at ito ay isang malaking sorpresa sa lahat, kaya sinubukan ng vice-kapitan na kausapin siya mula sa gayong padalos-dalos na desisyon.
Gayunpaman, pinutol siya ni Ark at sinabing sinumang pipiliin ni Krai ay karapat-dapat na sumali sa kanyang partido. Nagsimulang mamula si Tino dahil sa tingin niya ay nag-iisip si Ark na irekomenda siya, ngunit hindi rin niya gusto ang kay Ark dahil medyo naguguluhan siya kung tatanggapin o hindi. Bigla na lang lumabas sa harap ng crowd yung bata kanina na Gilbert ang pangalan, and he is totally ready to beg if that it takes para matanggap ni Krai. Sinubukan ni Krai na pag-isipan kung magiging mabuting pipiliin si Gilbert o hindi, ngunit mabilis siyang sumuko dahil isa siyang kakilakilabot na hukom o karakter. Wala siyang ideya kung paano sasabihin kung ang isang tao ay magiging malakas sa hinaharap, kaya nagpasya siyang ipaubaya na lang ito sa puro swerte. Sinabi niya kay Gilbert na handa siyang magrekomenda sa kanya, ngunit mayroon siyang isang kondisyon bago iyon. Bilang isang mangangasu, ang pinakamahalagang bagay ay siguraduhin palagi kang mananalo. Kung kulang siya ng lakas, malalagay niya sa panganib ang kanyang mga miyembro ng partido, kaya gusto ni Krai na ipakita niya na may kakayahan siyang laging manalo. Gayun din, mula nang simulan ni Krai ang kanyang karera bilang isang mangangasu, hindi pa siya natatalo noon, bagaman iyon ay dahil hindi pa siya aktwal na nakalaban. Gayunpaman, tinanggal ni Krai ang isa sa kanyang mga artifact ng singsing at ibinalita sa bawat mangangaso dito na ang unang taong magpapakita ng singsing na ito kay Ark ay tatanggapin sa kanyang partido, at sa gayon ay itinapon niya ang singsing sa ligaw upang panoorin ang kaguluhan. Ang unang nakakuha ng singsing ay si Gilbert, ngunit hindi yun nagtatagal dahil wala pang isang segundo, tumalon si Tino sa kanya at pinaluhod ng husto ang kanyang mukha na siya ay naipadala sa buong silid. Malamang na kailangan ni Gilbert ng doktor ngayon, ngunit walang nakatutok sa kanya sa ngayon dahil ang singsing ay kasalukuyang gumugulong sa sahig, at habang ang lahat sa una ay nag-aalangan na kumilos, hindi rin nagtagal bago silang lahat ay nagsimulang mag-away dahil dito. Sa puntong ito, nagpasya si Krai na umalis, at kahit na nawasak ang bar sa kanyang pag-alis, sinabi niyang hindi niya ito problema at uuwi. Gayunpaman, kinaumagahan ay naging problema niya ito habang ang laban sa bar ay gumawa ng mga balita sa harap ng pahina. Tila, ang buong lugar ay pinatag dahil sa labanan, ngunit sa kabutihang palad ay walang mga sibilyan na nasawi sa pagtatapos ng araw. Gayunpaman, bilang resulta ng mga kaganapan, sinabi sa kanya ni Eva na ang Explorers Association ay gustong magkaroon ng pribadong pagpupulong sa kanya, at alam na ni Krai na ang ibig sabihin ay sisigawan nila siya. Tinanong niya kung paano kinuha ni Ark ang balita, at sinabi sa kanya ni Eva na talagang kinuha ito ni Ark ng maayos at tinawanan ito. Dahil malamang na hindi galit si Ark, gusto ni Krai na samantalahin ang kanyang magandang kalooban at ipadala sa kanya ang bill para muling itayo ang bar pati na rin hilingin sa kanya na pumunta sa pagpupulong sa association, ngunit ipinaalam sa kanya ni Eva na ang pulong ay partikular na sinadya.
Para sa kanya, kaya walang paraan na makaalis siya sa pagkakataong ito. Kahit na subukan niyang huwag pansinin ito, ang manager ng association, si Ark ay hahabulin lang siya tulad ng palagi niyang ginagawa kaya't si Krai ay sumuko at pumayag na pumunta, ngunit gagamitin niya ang kanyang lihim na sandata upang matapos ito sa lalong madaling panahon. At ang lihim na sandata na iyon ay ang mag-grovel at humingi ng tawad. Naninindigan din siya na ang tanging pinsala ay sa bar at dahil walang nasaktan, at ang may-ari ng bar ay binayaran upang masakop ang pag-aayos ng bar, hindi na dapat magkaroon ng anumang mga issue. Hindi pa man lang nagkakaroon ng pagkakataon si Ark na sigawan si Krai, ngunit matapos makitang humingi ng tawad si Krai, hinayaan na lang niya ito sa ngayon. Gayunpaman, kahit na walang anumang opisyal na reklamo laban sa kanya, kailangan pa rin niyang panagutin ang kanyang mga aksyon, kaya naman binibigyan siya ng quest ni Gark at wala siyang karapatang tumanggi. Nakukuha ng asosasyon ng lahat ng uri ng paghahanap para sa mga mangangaso, ngunit sa napakaraming dami, tiyak na mayroong mga pakikipagsapalaran na napakahirap o napakaliit na babayaran na walang gustong gawin ang mga ito. Ang mga pakikipagsapalaran na ito ay tinatawag ng mga mangangaso na mga gawaing bahay at talagang ayaw ni Krai na harapin ang isa sa mga iyon, kaya sinubukan niyang gumawa ng isang aksyon at sinabing siya ay masyadong mahalaga upang maipit sa isang gawain. Gayunpaman, si Gark ay hindi hinahayaan siyang makaalis dito, kaya napilitan siyang pumili ng isa. Binuksan ni Krai ang quest book at sinimulang tingnan ito para sa pinakamadaling quest, at sa lahat ng available, ang pinakamababang level ay tatlo, kaya pinili niya yon. Pinaplano niyang itapon na lang ang trabaho kay Ark, ngunit nang hanapin siya nito, ipinaalam sa kanya ni Tino na kasalukuyang wala si Ark para makipagpulong sa ilang maharlika. Mawawala siya saglit at walang ibang tao dito, kaya wala siyang maraming pagpipilian upang itapon ang kanyang trabaho. Noon lang, napansin niyang suot na ni Tino ang kanyang singsing, ibig sabihin siya ang nanalo sa kanyang munting laro kahapon, ngunit bukod doon, tinanong niya ito kung libre siya sa ngayon. Nasasabik si Tino dahil sa palagay niya ay gusto niya itong anyayahan sa isang petsa, ngunit sa kanyang pagkadismaya, sinabi nito sa kanya na mayroon siyang paghahanap para sa kanya. Agad siyang tumakbo palayo, ngunit kahit na siya ay mabilis, Krai has his ways of catching up to her. Ipinatawag niya ang kanyang naka-chain na aso, si Silver, at inutusan itong hulihin si Tino, at hindi nagtagal, itinali siya ni Krai sa isang upuan para mapag-usapan niya ang paghahanap sa kanya. Pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya dahil gusto lang niyang makipag-date kay Krai, ngunit ngayon ay pinipilit niya itong gawin ng mag-isa. Tinanong ni Krai kung ang problema ay ayaw niyang gawin ito ng mag-isa, at sumagot si Tino na hindi siya tutol sa ideya kung sasama si Krai sa kanya. Gayunpaman, nangangahulugan iyon na kailangang gumawa ng aktwal na trabaho si Krai, kaya sa halip ay pinili niyang ipadala si Tino sa misyon kasama ang isang grupo ng mga mangangaso na nakilala niya kahapon. Ito ang pagtatapos ng episode isa. Mag-subscribe upang hindi makaligtaan ang susunod na bahagi.